Magandang umaga mga kainsan. Kami po ay ano, nangunguha po ng kawayan. At uh, gagawin namin pong balsa. Yan, naka ano na po kami. Walo. Nandun po si Nautoy. Naga, katapos lang po natin maghapay. Aba, ay pagkakalakas po naman ng ulan. Bigla pong lumurok. Eh, eh. Hmm, nandun po si Nautoy nagpuputol. At tayo naman po ay naghahakot. Bali ang nahakot na po ay ano, walo na. Kailangan po namin ng ano ay twenty ganito. At gagawin na pong ano, balsa. Balsa sa gilid po ba, parang daungan. Ay ano mga kainsan, kami po ay nag-aantay lang ng torno doon sa kabila. Ay halos ito pong kabilang area, tapos na po naming anuhan, tamna ng kamote. Kaya yan, dito na po ulit tayo sa atin. Toy! Hmm, nandun po yung dalawa. Ahakot muna ako. Maal, medyo maalwa na ang gawain. Hindi po kami makapokus ay. Aray, ya. Aba. Hmm, yan. Isang tanaw po. Yung nandun ang tricycle natin sa kabila. Sa dulo. Na naman ang tubig. Labas ang isda na rin. Oh. Yan. Ating tricycle, nakaabang na din eh. Ah. Naando na po yung iba. Yung pito. Naando na. Pangalawang hakot na po are. Toy. Ano oras na kaya? Hmm. Yan, nandiyan po si Nautoy. Sila po ang nag-aagno din eh. Ah, naay pa ang mga hakutin. Ang gaganda pala na to. Hmm. Puro fifteen.
Malakas nga ang ulan, utoy. Baka ay, oh, labon-labo po eh. Utoy, may panggata na kayo. Yan, sina utoy po. Utoy.
Yo. Tuyog.
<laughs> Yari ay, ano?
Hmm.
Gagawin din bangka. Ay ako.
Bangka lang.
Ha?
Baka ma-Duterte.
Parke wala pa. Kaya ba rin asong uri? Kimabit siya rin, ano?
Ano, okay kuya to kay.
Hindi pa nasa kayong amo nila.
Ah, hindi. Ah,
Ari, kailangan ay gagawin natin ay doon ha.
oo.
Oo.
Kung anong wari hindi natin natin kayang buhatin.
Sa baba na. <laughs> Hindi natin kaya i-isod yan.
Pag sa ibababa natin. Kailangan ay twenty katao.
<laughs> Na. Makar.
Wala kang niyog ah.
Aba.
Hoy. Wala kang niyog ah.
Nakainig niya.
Ayo. Okay. Hop, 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 hop.
Oh. Mabigat din pala ito, nahuyok ay. Ano kaya butas ng salamin? Yari tayo kay Kapitan. Ah, yari na ito yan oh. Okay, ikaw Jelmar, dito ka.
Magaan ako.
Ikaw ito dito. Tapos dito ka umupo para dito mambling.
Tutulak ko. Eh.
Hindi maano yun ito eh.
Hindi, hindi yan.
<laughs> Huwag kang tatalon. Ito game.
Tingnan mo lang ay are. Nakalak na are.
Hindi yun eh.
Hey, hindi, pag ano hindi yan ano. Hindi yan na ano ito pag nakaupo ka. Okay, ito, kaya ito ano. Sige, alalayan mo ito baka umangat yung ano ha. Kaya yan.
Sakay.
Sige ito, sakay. Gusto ko yung dalawa ito sumakay.
Takot si Nico ay.
Kaya yung dalawa para mabigat.
Kaya, ikaw makasakay.
Yan.
Hindi.
Ari lang ang problema dyan eh.
Yan. Hindi mahuhugot yan.
Sa kanya ba?
Mabigat kayo ay. Mas mabigat kayo sa dulo ng kawayan.
Dapat din na eh. Baka ito yung... Ah, baka yung paltik.
Ah, konti.
Tuloy ito, ano. Sige, ito, atang mo na sa akin. Para diretso ko na rin.
Eh, pare.
Pala yung mga kwento ng bunga.
Oh, doy.
Hindi. On gear.
Mabuno ito, oh.
Hop!
Pwede natin ilagay ano, ito, eh.
Iya.
Ah, mga kaisan, kukuha lang po kami panali. Pwede na kuya Mix ito, eh.
Oh, ang lawak na rin.
Ba, dapat dito.
Doon po ang lagay.
Tay pare, yung bitya ka ba may
Pag po naman ang kawayan ay nasa nakababad po sa tubig, hindi rin ito basta-basta nabubulok. Natagal din po ito.
Ah, matagal po yan.
Natagal. Lalong natibay po.
Patibay ay patibay.
Hindi po namin ilalagay. Yan. Hindi ah.
Parang, ano ba? Yan.
Ba ito?
Eh. Parang ano? Parang hapay ng kawayan sa puno.
Baka naman din buhatin ito ay.
Ba, mabigat to.
Tatagal kaya ito ng mga ilang taon?
Oh, matagal din po yan.
Mga dalawa.
Hmm, makakaya.
Baka hindi lang ano ito eh.
Hmm.
Kaya taon niya mahigit yung ating balag.
Siya nga. Ay, ari pa naka mga limahan taon ito.
Ay, mga katigasan pa.
Ito, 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 baka ninyo.
Yung ating ng balsa, ah, matibay pa.
Ako, nanap pa yung balsa natin.
Ay, di ba? Nakataas.
Isa. Ito, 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 ito.
Aray. Dagan ah.
Ito, baka madali kayo ha.
Yeah.
Aba, ito. Dalawa.
Yan.
Ano pa sa dulo? Parang nagiging liguan na yan, ito.
Hmm, oo. Hindi na pispan.
Parang nagiging ano po eh. Pag pinapunta rin, inalangoy. <laughs> Oo, hindi nga na yun. Sabi, ispan bari. Nasisip ay, kaya ito. <laughs> Sabi kita po.
Ano na? Tama na.
Parang naging ano na eh, swimming pool na eh. Pero mo na ito, ano.
Go.
Pag bibili mo itong kawayan, ang mahal nito. Ano ito eh? Mukhang mukha naman ito eh. Pantabi na rin, oh.
Hindi rin kuya.
Mukhang buka ay, kilo. Kaya hanap natin pwesto. Ah, ah. Pigting aray pa.
Ang ligat.
Eh, siya bumutan eh pa. Yari ano ito eh. Maganda.
Ano kuya?
Hahagdanan lang natin din eh. Yan po isasagad lang namin din yan. Puputulan pa pag naitali lahat.
Ang laki pala ng sobra ng putol namin. <laughs>
Ano? Ilayas lang yan. Papasa ka na dyan.
Okay, pwede pa tayong kumuha ng kahit dalawang kawayan. Paano ito eh?
Hmm.
Isa pa kaya?
Oo ah. Pandagdag pa.
Kahit mga dalawa pa ano.
May naalis pa ng isa. Mm.
Pwede na yun yung sariwa.
Mm.
Ginagawa naman tamblingan.
Ayos yan. <laughs>
Yan po ipipix namin diyan at doon ilalagay yung ano, sakayan. Tsaka gagawa pa po kami ng balsang isang maliit. Pag naitali na natin natin ng maganda, quality na yan.
Pag may tali na sama-sama. Hindi.
Hindi na pamingwitan ay paliguan na.
Tama rin isang ari hindi na nagalaw.
Mapapasuko pare. Pero
Hindi kaya naman ari tumakas.
hindi na yan. Ang tibay ng tali ni kuya. <laughs>
Hindi aring iba.
Quality. Ano to eh? Ay, ang kawayan naman, pagkakapigting-pigting. Toy.
Quality.
Ginagawan lang ko eh, sinisisid po.
May tigsan na yan, oh.
Hmm.
Ilalim.
Lumutang na yung isa.
Ang ginagawa ba ito sa Japan, nakikita ko yung binababad dito sa ano? Parang sa gamot. Para baka hindi bukbukin ano.
Oo.
Hindi. Pwede na na toy. Lunes na, Lunes na uli.
Testing.
O dul, puntahan mo ay.
Pantalan ha.
Ayos ba ito?
Oo.
Ay, meron ka muna tumising din eh. <laughs>
Hindi pa tapos talian, Lunes na. Kukuha pati akong pantaling taisi.
Tayo si Utol.
Taisi nga, para matibay.
Oo.